So ayun mga tol, good morning. So meron bagong dala dito ngayon na helmet na ipapalinis sa atin. So Spider yung brand niya. So ito yung pinaka main issue kung bakit dinala sa atin dito. So ayan, oh, makikita niyo yan. Yung mga namumuting part. Yan kasi, ito common na to sa ano, sa mga matte na helmet, lalo pagka black. So common na common niya yung mga ganyang issue. So tingin ko parang ano to eh, sunburn. So sa mga may matte na mga matte finish na helmet, so dapat para maiwasan natin yung mga ganito, kailangan alagaan natin sa punas. So alagaan natin sa punas nung mga nabibili na para sa mga matte finish na ano, na plastic. So marami diyan, mga magic gatas, ganyan, wax. So para maiwasan natin yung mga ganito. So alagaan natin lagi sa punas. So ayan, tapos lalabhan na rin natin to mga tol. Wala namang issue tong helmet. So ayan, working naman lahat. Tapos ayan, tingnan natin yung loob. So okay na okay naman yan mga tol. So lalabhan na lang natin to. Kaso nga lang, medyo pangit yung panahon, kaya medyo tatagal yung pagtutuyo nito. Alright, so sensya na sa boses, malat na malat pa.